Hi guys! Good morning! Happy Saturday sa inyong lahat. Ayan yung panahon. Mainit na konti, no? So, meron pala akong i-update sa inyo guys. Unang-una ko nakita dito sa mga cacti collection ko ay ito guys. Ayan. Ay nako, tingnan nyo guys kung anong nangyari sa aking cactus. Tingnan nyo guys. Ay nako. Parang naubos yung ano niya guys, oh. Body niya papalapit sa itaas. Ito pala yung brown melo ko guys. Unang-una nakita ko ay itong brown, oh. Ganyan kasi siya, hindi ko, hindi siya mapapansin una-una. Ganyan siya, oh. Yan. Kung titingnan mo, parang okay na okay. Pero pag check ko dito guys, gumanon ako. Pakhalaka. Nalanta talaga siya guys. Ay nako. Ito talaga yung worry ko kapag nagkakaktus ako guys, kasi hindi pa masyado ako marunong mag-alaga sa kanila. Oo, hindi pa talaga guys. So, that's why hindi ako unang nag-alaga ng mga cacti. Ito na naman, nung una na nalusaw guys ay yung short spine ko. Tapos ngayon, pangalawa na, ito na naman. Si brown melo guys, ayan. Oh. Tinidiligan ko kasi sila kagabi. Ewan ko ba, same lang naman sila ng dilig, yung mga cacti ko guys. Yan sila, ito, kung nagdilig ako sa kanila, nagdilig din ako sa kanya. Eh bakit hindi sila nalalanta yung ibang cacti ko guys? Ito, hindi siya nalanta ito. Ito din, yan. Yan sila. Hindi naman kasi inaalog-alog ko guys, ginaganyan ko. Matigas na siya. Parang kumapit na talaga yung roots sa soil mix niya. Ito din, oh. Ayan, matigas na din siya. So, ito lang talaga guys. I don't know. Feel ko guys, sa akin lang naman ha. Sa pot ko, feel ko sa pot ko. Kasi yung pot na to guys, maliit yung butas. Unlike naman sa mga clay pots, okay lang naman yung clay pots guys. Para sa akin na good siya for cacti collections. Kung mag-cactus, maganda talaga yung clay pot or yung terracotta pot. Oo, kasi madaling, madali niyang ma-absorb yung moist sa soil mix. Yan yung napansin ko guys sa pag-aalaga ko. Ito talaga kasi si cactus, hindi naman siya maganda kapag palagi siyang dinidiligan, di ba? So, kung nag-ano ka, ganito ka, ma-absorb talaga yung mga agay, yung mga moisture. Ang sakit guys, oh. Ouch. Ay nako, ito talaga yung problema guys kapag cactus kasi ang sakit. Kapag matinik ka, aba. Grabe yung sakit guys. Wait. Ayan pala guys, pumunta ako dito sa loob kasi natinik ako ng cactus. Ayan, ang basa ng kamay ko guys. Tingnan nyo, ito yung pumasok dito guys. Asan ba yung dito oh. Inano ko ng needle guys. Diyan siya pumasok tapos ito pala yung nakuha ko.
Ay, naku, ang sakit talaga matinik ng cactus guys. As in, napakasakit. So, ito yung pumasok sa balat ko guys. So, ayan na nga guys. Balik tayo dito. <laughs> Ang sakit. Anyway, so ito pala guys. Ayan, hindi pa ako nakapag-move on ito. Ay, nako. Ayan oh. Ang basa ng soil mix kasi nagdilig ako sa kanya kagabi. Tapos ito, wala na to. I-ano ko na siya. I-let go. Yan, dyan na muna siya guys. Bye-bye. So, plano ko naman guys, yung tamnan ko dito ay mga succulents na lang. Oo. So, ayan, oh, more on pamis pa nga to. Tapos na ganun siya, nalanta. Sayang naman. Sige lang. Life must go on. So, ayan guys, yan yung update for today. Meron tayong nalanta. Kagabi dinidiligan ko sila guys, kaya ang gandang tingnan. Napaka-fresh ng mga ano, leaves. Tingnan nyo guys, ito, diniligan ko sila. Talagang dilig yung ginawa ko sa kanila kagabi guys. Yung rainwater kasi meron akong mga naipon na mga water doon. So, rainwater yung dinidilig ko sa kanila. Ayan si R Z guys, oh, gumaganda na. Nung nadiligan ko, aba, gumaganda sila guys. Ayan, ito yung kawayuki ko. Ay, may baby na pala siya. Akala ko dry leaves or nalalanta. So, dito na lang siya. Ayan. Ito, ayan, dinidiligan ko sila. Ayan. Ang laki na ng ano ko guys, oh. Si, ano ba yung I D nito? Nakalimutan ko na naman guys. Ayan, oh. Ayan, ang dami guys, oh. So, doon tayo guys. Dito, tingnan nyo guys yung update. Ang ganda na kasi lumalabas na yung mga baby simula nung napaulanan ko siya. So, dito din guys, sinusok ko talaga sila ng water. Sila lahat. And kung napapansin niyo, meron pang mga water. Ah, saktong-sakto yung pagdilig ko sa kanila kagabi kasi ngayon, maganda yung sikat ng araw. Ayan. Ito pala guys, ano pa yung nilagay ko dito? Ah, meron pala akong update. Di ba nung dati, yung nilagay ko dito ay yung isang malaking Echeveria guys. So ngayon, di ba nawala siya kasi nalalanta din yung stem niya guys. Oo, nalalanta. Tingnan nyo. Dito ko siya nilagay, ini-air dry ko muna. Tapos kinakat ko yung stem niya guys. So, ayan. Ito na lang yung natira. Napakalaki nito ng dati. As in, napakalaki. So, since nalanta yung bottom part, dito ko siya hiniwa guys. So, ayan. Ito na lang yung natira. Ayan. Hintayin ko lang na mag, ano siya, magkaroon ng new roots. Saka ko siya itatanim. So, dito na lang muna siya guys. Yan. In-air dry ko. Tapos, dito na lang si itong kulot na to.
Yan. Kasi nung dati nandito siya guys, dito. So, transfer ko siya dyan kasi ang ganda ng sikat ng araw dito sa center. Kasi sila yung napaka, I mean, naka-elevate. So, natatamaan talaga sila ng sunlight. Actually, sila naman lahat guys. Pero mas pabor dito kasi naka-elevate yung nasa gitna, no? Ayan. Ang ganda ng pagmumukha nila dito guys. Ito yung curly-curly din natin, oh. Yan, ito, dinidiligan ko siya guys. Sa wakas. First time ko magdilig nito ng grabe ang dilig. Marami yung water na dinilig ko sa kanila. Sinusuko talaga. Ito, si Adolphi na propagation. Yan. Ito din guys, oh. Ang ganda ng kulay. Ayan. Tapos, yung update pala nito si Resri guys. Tingnan nyo naman. Ang ganda. Parang stable na yung mukha niya guys, no? May mga new growth nang nakitaan. Tingnan nyo, oh. Unlike nung dati na pinapakita ko siya sa inyo. Parang hindi pa talaga. Ngayon, tingnan nyo guys, ang ganda. Ayan, tapos, ito, plano ko i-transfer siya sa malakihang pot. Pero not now. Kasi maliit pa naman siya. Ano lang, step by step. Una, ganito. Pangalawa, yung malaki konti. Tapos, next is yung malaki na talaga. Kagaya ng mga paso ko doon. So, yan yung plano ko sa kanya. At saka, ito pala guys, alam ko na yung I D. Si Missing You pala to guys. Yes, Missing You. Tapos, ito, nag-open na. Hindi na siya medyo kulubot. Yan yung variegated na flapjack. At tingnan nyo guys, ito, lumalaki yung mga babies niya. Yan. Ito din, oh. Yan, ang daming babies guys. So, plano kong i, ano to, i-transfer sa mas malaking pot soon. Hala, may dahon guys, oh. Kunin natin. May nahuhulog, pero nag-ano pa rin siya. Ay! Meron siyang babies. Tingnan niyo. Yan. Parang si ano to, oh. Ito. Grabe, no? Doon siya pumunta. Nandito lang yung mother niya. Parang may paa siya, <laughs> guys. Yan. Yan yung Madiba ko, guys. Yung baby na Madiba na parang mamamatay tapos nabubuhay naman ulit. Oo. Ito yung pinakaluma kong Madiba. Akala ko mamamatay na siya, guys. Tapos ngayon, ayan, nabubuhay siya ulit. Meron na siyang new growth dito sa gitna, guys. So, tingnan niyo. Iba. Yan. Yan. Tingnan nyo, guys, kung gaano siya kaganda. Si, um, ano ba yung I D nito? Si Choco Moonstone. Tingnan nyo, guys. As in, ang ganda ng kulay niya, guys. Napakaganda ng pagka-stress niya. Yan, oh.
Tingnan nyo. Ang ganda talaga, oh. Yan, namumulaklak pala to guys. Ito yung bulaklak niya. Yan. Si Missing You. Yan, si Missing You. At saka, ito guys, hindi ko pa siya na-transfer sa mas malaking pot. Balak ko i-transfer siya soon. Yan, ito yung propagation ko. Meron na siyang mga new growth guys. Yan, ang ganda ng new growth. Ito din, ayan, maganda na sila ito. Napakagandang cheesecake. Propagation ng cheesecake. Super successful and super, super, <laughs> super ganda niya guys. Tingnan nyo. Yan, ang ganda ng sikat ng araw. Hindi masyado sakit yung sikat ng araw ngayon. Sakto lang. Parang naaninagan lang sila ng magandang sikat ng araw. Ito pala guys yung mga dahon ni nito. Ayan siya. Ito yung mga dahon na kinukuha ko or nakuha ko sa kanya. Pinopropagate ko lang siya guys. Nilagay ko lang siya dyan. Hopefully, makuha na natin siya ng offset, no? Or baby. So, yan. Mga propagations. Ito, dinagdagan ko siya guys. Yan. Kasi nung dati ito lang yung nakatanim. Tapos ngayon, dinagdagan ko siya from dito. Yan. Kasi parang namamayat yung ibang stem. Ito, napakaganda guys yung tubo nito. Itong dalawang to. Yan, napakataas na. Yung iba namamayat guys, kaya pinugutan ko. Tapos yung burrito, tingnan nyo guys, ayan siya. Yan. Ang ganda ng burrito guys, di ba? Plano ko pala guys, iripat si Hakuho. Tingnan nyo naman guys kung gaano na siya kalaki. Nung dati napakaliit niya. Ganito siya kaliit nung dati guys. Parang dito lang yung tubo niya. Tapos ngayon, ayan. Lumalaki na siya. Hindi talaga maarte si Hakuho guys sa lowland. Hinayaan ko lang siya dito kasi meron din ako dito. Meron akong Hakuho dati. Hindi din siya maarte kahit naka-rain and shine. Yan, ang ganda na ni Hakuho dyan. Yan na. Gumaganda na rin dito guys. Oh. Si Aaron Pay. Tingnan nyo. Oh. Pinabayaan ko siya. Plano ko mag-cut sa kanya guys. Pero saka na lang. Usik kasi, usik. Nasasayangan ako kapag ika-cut ko siya guys. Gusto ko siyang magte-trail. Oo. So yan. Yung update for today. Ayun. Yung dito. Tingnan nyo guys. Yan. Ito. Bayaan ko lang sila dyan. Hindi ako mostly nagche-check nito. Kasi nas, nasa mataas sila. So, so far, okay lang naman guys. So, ang ganda ng tubo. Meron pang baby sa ilalim. Yan. Sansevieria. Ito din, oh. Yan. Maganda na siya. So, meron pala akong Sansevieria dito, guys. Yan, i-update ko kayo. Yan.
Malaki na sila. Yan. Matagal na yan sa akin guys. Years na yata. Yan lang yung tubo niya guys. From napakaliit. As in, napakaliit pa nito ng dati guys. Tapos ngayon napalaki ko sila. Bigay lang kasi yan sa akin. So, ayan. Rain and shine ko din to guys. Yan. Yung pinaka-mother ko na R N P, yung mga bonsai ko. So, parang napakita ko na to sa inyo. Lahat yung mga plants ko guys. Yan. Yan. Yung mga agave ko, agave collection. Sa likod, yung ating mga cacti, mga succulent. So, yan yung ano dito guys. Um, view. Kapag dito ako nakaupo. Nakaupo ako dito <laughs> actually. So, yan. Dito lang ako kasi ano, maalinsangan yung panahon. Okay lang naman. Hindi naman talaga masyado mainit ngayon. Okay lang yung sikat ng araw. Ayan guys. So, tingnan nyo. Ang ganda naman. Diba? Yan o, ang agave. Maganda din yung agave i-collect guys. Aside sa succulents, sa aloes. Maganda sila kasi lumalaki sila ng bongga. Pero ang ano nito, problema ng agave, napakasakit ng tinik. As in guys, ang sakit kapag natinikan ka ng agave. Malaki kasi yung mga ano nila. The more na lumalaki sila, the more na mas masakit yung tinik na nare-receive mo kapag natusok ka. Mataas na yung mga plants ko dyan guys. So yan, napakaluma na niyan or years na yan sa akin, kaya ang taas na niya guys. Hindi ako makapaghintay na ganon din yung mangyari ng mga ano ko dyan, no, mga columnar cactus. Soon, ilagay ko siya sa malaking pot kapag lalaki na sila. Step by step lang guys. Kasi kapag nilagay natin sila sa malaking pot, baka malusaw. So yan talaga yung isa sa na-learn ko kapag nag-succulents, cactus, aloes. Ilagay nyo sila sa tamang paso. Hindi yung sobrang laki kasi malulusaw siya. So yan guys. Kapag maliit yung mga alaga nyo, maliit din yung paso. Pero kapag naka, ano na siya, nakapag-adjust, may mga stems na na marami dyan sa pot niya. So saka nyo siya ilagay sa mas malakihang pot. Hindi talaga yung pagkadating ng succulents, diretso agad sa napakalaking paso. Pero hindi ko naman alam sa iba kung okay lang sa kanila. Pero dito sa akin, yun yung napansin ko sa kanila guys. So yan yung ano, i-share ko lang sa inyo. Kasi nung dati guys, na-try ko na maglagay kaagad sa malakihang pot. Eh, yung iba nalusaw, namatay. So isa yung sa mga learnings ko sa pag-aalaga. So yan, yung iba malaki na. Saka ko sila tinatransfer. At yung mga malalaking succulents ko naman guys, kagaya ng mga lush na succulents na nabili ko, malaki din yung paso na napaglagyan ko sa kanila kasi malaki sila.
Pero yung maliit lang kagaya nito. Ito, oh, nabili ko siya ng maliit. Ayan. Ito din maliit. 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 So, dito na lang muna sila sa maliit na paso. Yung sakto lang. Ito din maliit din. So, maliit din yung paso niya. So, ito. Mal- parang malapad siya. <laughs> So, nilagay ko siya dito sa medyo malapad na paso, guys. Yung sakto lang. Oo, sakto lang naman. So, yan lang muna yung updates, guys, for today. Tingnan nyo, meron tayong sansipra dito, guys. At saka ito. Isa lang yung tinanim ko dito nung dati, guys. Tapos, naparami ko siya. Euphorbia. Ito yung mother niya. Yan. Parang nakukulangan siya ng, ano guys, lupa. Pag meron akong soil mix dito, lalagyan ko siya ng lupa, guys. Sabuyan ko lang siya ng lupa. Or, ano, soil mix ko. Kasi, ayan, wala nang masyadong lupa yung kanyang stem. Nasa ibabaw na yung mga stem. Kulang talaga. So, yan lang muna guys yung update for today. Happy Saturday, everyone! Ano yung iba dyan, nag-repot or nag-aayos ng mga plants nila kasi it's rest day. Kasi Saturday, it's our rest day. So, ayan. Happy planting everyone sa mga nagtatanim at balak magtanim. Bye-bye! Enjoy your day and God bless you guys. Bye-bye!